Hello guys! For today's video, ipapakita ko po kung paano po magputol ng niyog itong isang tao na to na ang lakas ng loob. Nakita niyo po ba ang kanyang ginawa? O tinanggal niya muna lahat ng mga dahon ng niyog. At tapos ay kanyang pinutol po lahat yan. Tinanggal ang mga dahon. Ayan, ayan. Na wala man lang siyang tali or whatever harness na maging safe po siya sa kanyang ginagawa. O ayan na guys, wala man lang. Tapos o ayan, pinutol lang niya yung bandang ulo ng niyog after na niyang tanggalin ang mga dahon. And then wala pong tali man lang sa baba na maghahatak. O ayan, iwinakli-wakli lang niya yon. Paano kaya kung yung parte ng niyog na yun ay mapunta sa ayan pa. Oh, sus Mariosep Dodong, ano bang nangyari sa iyo? Ay, ano man yan? Pasikat ba yan for content purposes or whatever? Ayan po. Kaya sa mga hindi sanay gumawa ng ganyan, abay, huwag ninyong gagayahin iyan at napakadelikado. Ay, oo, tingnan mo nga naman. Ay, ano ba yan, dong? Ayan na, o nasa itaas siya. Nasa itaas siya, balak puputulin pa yung, o ayan, o tinan mo, puputulin niya yung sa ilalim, eh, nasa ibabaw siya. Papaano yan? Anong mangyari dyan, o? Ay, paano kung naagoy, Dodong? Ano ba yan, dong? Huwag mong gayahin, guys, ito. Iba naman ang pagpuputol sa aming probinsya. Ayan, ayan, ayan pa siya. Ayan, nasa, Sus Maria Josep, ano ba yan, dong? Ayan na, dong. Ano ba yan, dong? Agoy, Ginoo Lord. Ayan. Asus. Delikado talaga yan, guys. Huwag na huwag niyong gagayahin po yan kung kayo ay hindi eksperto sa ganyang pamamaraan ng pagpuputol. Sa amin po, sa probinsya namin ay tinatalian po yun dun sa taas. Tapos hinahatak po yun ng mga dalawa o tatlong tao doon sa kung saan nila dapat na direksyon na ipatumba na safe. Tapos dyan isang putol lang sa baba. Hindi ganyan na putol-putol na wala man lang tali or harness na ginagamit yung nagpuputol.